So, hi guys, welcome back sa ating YouTube channel. So, ngayong araw na to guys, um, eto, at uh, empty yung baboyan pa rin natin, pero nilabas na natin guys yung mga gamit natin uh, sa pag-aalaga ng baboy. Meron tayo dito guys isang uh, <clears throat> piglet. At uh, gagawin nga itong dumalaga. So katulad ng nasabi natin, ang program natin guys is hindi tayo gagamit ng purong feeds, kundi ata yung gagamitin natin. Eto guys, pero kahit ata yung pinapakain natin sa baboy, uh, nakita naman natin na talagang ganadong ganado itong ating um, ba, uh, baboy na to. Ayan, talagang ano na ano yung pagkain niya guys. Ang program natin dito guys, uh, uh, isang kilo uh, per day ang nakukonsume niya. So dinadamihan na rin natin at dinadagdagan ng pakonti-konti. Uh, alam naman natin guys, yung presyuhan ng uh, baboy ngayon is medyo talagang uh, mababa. Pero sa atin guys, ito naman ay hindi natin pangbenta. Doon sa mga katropa natin na ang program ninyo ay pangbenta yung baboy ninyo, make sure gumagamit kayo guys ng uh, feeds at pinapakain nyo ng tama yung inyong mga alagang baboy. Kasi uh, malaki yung tendency na medyo magiging mabagal yung paglaki ng ating mga alagang baboy. At syempre, yung timbang rin medyo mahihirapan kayong makuha. Alam naman natin na kapag pangbenta yung baboy, kailangan talaga mabigat yung ating alaga. Iwanan muna natin guys itong ating alagang baboy, pero flex ko lang guys. Ito nga pala yung baboyan natin dati. So pinakamarami nating alaga dati is forty na baboy. So ngayon medyo empty pa. At eto na nga, isa na lang muna yung minimaintain natin. Uh, importante kasi sa baboyan guys yung uh, profitability. Uh, kailangan kumikita tayo sa pag-aalaga ng baboy. Wala namang masama na tumigil muna tayo. Ayan, nilipad tayo <laughs> ng manok. Ay, kawawa naman, may ano siya, may sakit yung kanyang eyes. Hello. Ayun, dapat magamot. Tawagin natin si Paitolin. So, eto guys. Ayun, ipagamot natin kay Paitolin mamaya yung uh, manok. At dito nga, balikan muna natin itong topic natin. So, pinalabas natin guys itong ating mga <laughs> gamit dito sa bodega. Uh, ilang months na kasi medyo uh, natambak at empty itong ating bodega at hindi natin nabubuksan. So, dati kasi guys may cobra na nakita dito. Medyo marumi itong ating uh, stock room. Pero okay lang, malilinis din yan. So ito guys, pinalabas natin yung ating mga gamit. At ito, meron tayong mga insecticide, Baygon Katulpano. Ito, insecticide, incenso, mosquito killer. So meron din tayong pang, pang ano sa pananim. At ito nga yung mga pambakuna natin.
Ah, by the way guys, kapag bibili kayo ng bakuna, uh, okay na yung ganito yung bilhin ninyo para at least marami kayong option. At uh, ten milliliters Be the Vet yung ginagamit natin. Ito, meron din tayong uh, logbook dito, log sheet uh, ng bakuna program natin uh, sa mga inahing baboy at syempre sa mga piglets din. So meron din tayo guys mga pamphlets na makakatulong sa pag-aalaga ng baboy. At meron din tayong mga notes. So meron din tayong blackboard na kailangan para at least ma-maintain natin yung ating record. Eto guys, meron din tayong mga marker dito. Ayan. At meron din tayo guys yung mga pangkumpuni, pangkumpuni. Meron din tayo guys yung mga uh, tools na pwede natin gamitin sa pagbababoyan. At pang A I din. Meron din tayong <laughs> alcohol para pang sanitation. So by the way guys, <clears throat> flex ko lang. Uh, yung dati nating uh, mga gamot is binigay muna natin sa katropa natin na nag-continue sa pag-aalaga ng mga baboy uh, para at least magamit nila. So i-share ko lang dahil yung program natin guys is gagawing dumalaga uh, yung baboy at future magiging inahin. So ano-ano ba yung mga program natin? So eto guys, uh, program sa pagbabakuna ng mga baboy. Halimbawa nanganak guys yung baboy, ano ba yung dapat natin gawin para at least masiguro natin na maging healthy yung ating alagang inahing baboy? Una guys, uh, uh, balikan pala muna natin ano, bago muna manganak. So halimbawa napabulugan, buntis na yung ating inahing baboy. Uh, halos wala tayong gagawin sa first uh, two and a half months. So magkakaroon lang tayo guys ng mga program, vaccination program sa ating inahing baboy pagdating guys ng ika eighty-five days na kanyang pagbubuntis. Ibig sabihin guys, sa ika eighty-five days na buntis yung ating alagang baboy is magturok tayo guys ng iron. Importante kasi guys yung pagtuturok ng iron para at least maging healthy yung ating inahing baboy. Sa ika ninety days naman guys is anti-hog cholera. Ah, okay yon para at least ma makatulong uh, sa ating uh, inahing baboy. Tapos sa ika one hundred days, saka naman tayo guys magturok ulit ng iron. So two point five milliliters, ibig sabihin ika eighty-five days at saka ika one hundred days, pwede palang ulitin ang pagtuturok ng iron. Tapos sa ika one hundred five days naman guys, pwede tayo guys magpurga, pwedeng uh, sachet, pwede ring uh, yung binabakuna sa ating mga alagang baboy. So isang sachet ng Latigo one thousand, pwede na yon. At o kaya kung gusto naman natin guys, Ivermectin o kaya Dictomax. So safe yon sa alagang baboy sa ika one hundred five days. Ibig sabihin kung one hundred fourteen days, ika one hundred fourteen days nanganganak yung ating alagang baboy. So ika one hundred five days, ibig sabihin halos ten days before manganak yung ating baboy, okay na okay na.
magbakuna, uh, uh, magturok sa ating alagang baboy or paglampas ng ika one hundred days. Kaya lang, kailangan uh, after one hundred days, uh, pero kailangan wag naman yung seven days before na panganak. Tapos ito naman guys, yung pasok na dun sa seven days before na manganak yung baboy. Uh, wag na wag na yung ganon kasi uh, minsan sabi nila hindi safe. Pero sa atin naman guys, hindi natin naranasan yung ganon. Talagang doon lang tayo sa ika one hundred five days hanggang uh, one week before na manganak yung uh, baboy. Tapos uh, sa ika one hundred thirteen days naman guys, ibig sabihin one day before na manganak yung baboy, pwede na tayong magturok ng two point five milliliters na B complex. Pero siguraduhin lang natin guys na nagle-labor na yung ating alagang baboy para magkaroon siya ng extra na lakas sa panganganak. At ituloy-tuloy na rin natin guys sa pagkapanganak naman guys ng ating uh, alagang inahing baboy. So pwede tayo guys magturok ng oxytetracycline. Yun yung sa araw mismo na nanganak na yung ating baboy. Ibig sabihin guys, itong oxytetracycline is ito yung parang anti antibacterial para at least hindi magkaroon ng komplikasyon yung panganganak ng ating alagang baboy. Tapos pwede rin tayo guys magturok ng uh, B-complex na five milliliters naman, vitamin B complex, para madali siya at agarang makarecover. Kung nagturok na tayo guys before, a day before ng manganak, uh, pwedeng hindi na tayo magturok ng B-complex. Pero kung hindi naman, magturok tayo ng B-complex para sa mas magandang recovery ng ating inahing baboy. So, sa ika six days naman guys, pwede naman tayong magturok ng mycoplasma, uh, Respisure. Ibig sabihin six days after na manganak yung baboy, o kaya eight days bago uh, after na manganak yung ating alagang baboy, is pwede tayo guys magturok na itong ano, nitong uh, Mycoplasma Respi, Respisure two milliliters, uh, anti-pneumonia to. Pwede rin guys uh, magturok sa ika uh, nine days naman. Pwede rin guys magturok sa ika fourteen days after na manganak yung ating alagang baboy ng anti-parvo vaccine. Ibig sabihin guys, uh, anti-leptospirosis, two milliliters lang ng Parosure uh, B, two milliliters ng anti, anti-leptospirosis o kaya five milliliters ng Parosure B. Okay na okay yon sa ating mga alagang baboy. Meron naman guys mga gamot na halos Uh, sama-sama na ito. So tingnan nyo na lang guys kung ano yung available sa inyo. Uh, magtanong kayo sa mga veterinaryo o kaya magtanong kayo sa mga agrivet store na suki ninyo. Sa ika twenty-one days after na manganak yung ating inahing baboy is anti-hog cholera. At sa ika twenty-nine days naman is Latigo uh, one thousand. Ibig sabihin purga-purga na ulit tayo sa ating mga alagang baboy. At B-complex naman ulit na five milliliters sa ika thirty days after na manganak. Sa ika Pwede rin guys uh, sa ika thirty days, pagsama, pagsabay na natin yung B-complex at saka vitamin A D E na five milliliters. So bahala kayo, pwedeng a day after or pwede nang pagsabayin. So yun yung mga program na ginagawa sa uh, mga babuyan, at usually mga commercial hog raiser is halos may ganun ding mga program. Yun din yung mga gamot na ginagamit nila. Nagkakatalo lang at nagkakaiba lang kung kailan nila ituturok sa mga alagang baboy. Guys, maraming maraming salamat po sa pagsama sa atin dito pa rin sa negosyo ng pagbababoyan. Ito guys, si KaBuddy Moko, basta usapang negosyong baboyan, KaBuddy Moko yan. Hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat at paalam. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may